Ako'y bata pa na. Pasok ko to sa Facebook, buwisit ka. Ulit, ulit, ulit. Nung ako'y bata pa, syempre bina... Papasok ko to sa Facebook, buwisit ka. Hindi mo sinuntok.
Three.
Ako'y bata pa. Pasok sa Facebook eh.
Four.
Nung ako'y bata pa na... Papasok ko sa Facebook.
Totoo yun! Totoo yun!
Ang sakit na eh.
Teka lang, teka lang.
Dapat siya yung sumagot, susumbong kita sa pulis, buwisit ka.
Susumbong kita sa guard. Go, get ready. Take five.
Ang dami naman take nito. Kala ko ang daling gayahin.
Teka lang, ang tagal nyo naman.
Nung ako'y bata pa, kasi nilang ko sila. Ano na, hindi naman ang gugulo to eh.